Guys, welcome back to my channel. Update ko kayo sa aking backyard. O, ayan. Patatas, ready for harvest. Ang mga gabi, may ilang mais. At eto na. Eto na, gubat. O, may mga talong, syempre. Ayan, ang daming bunga ng aking talong. Lebanese eggplant. Ayan, oh, ang daming bunga. May mga bunga siya. Ayan, oh, ayan, mga payat siya kasi Lebanese yan. Oh. Siyempre, ang aking tanlad, malalaki na. Ang mga sili, oh, ayan, kita nyo naman ang bunga. Eto pa. Oh, yan, ibang klaseng sili yan, oh, tingnan nyo. Punggok. Tapos ito, may pangsigang na sili, oh, ayan. At ito, oh. Kita nyo naman ang bunga. Oh, di ba? Oh, at saka ito, may mga talong pa tayo. Oh. Meron ding ampalaya. Hindi pa namumunga, mga buko pa lang. Oh, di ba? Ito pa, talong. At ito ang patola. Oh, namumulaklak na. Namumunga na siya, kaya lang maliliit pa. Oh, ayan ang bunga. Maliliit pa siya. Oh, ayan, bunga. Meron din tayong sitaw. May mga bulaklak na, wala parang bunga. At ang aking ipinagmamalaki. Tingnan nyo naman guys. Oh. Tingnan nyo naman ang aking mga upo. Oh, ayan. Oh, di ba? Oh, ang lalaki ng bunga. Ready to harvest na. Huh, grabe, oh. Ayan. Pwede nang i-harvest bukas. Harvest ko na yan at ipapamigay na naman natin. Marami din siyang maliliit guys. Oh, ayan. Ang daming maliliit. At ito naman ang aking beans. Baguio beans kung tawagin sa Pinas. Yes. Ang dami ko nang na-harvest dyan. Oh. Nag-harvest na ako kanina. Oh, everyday yan hina-harvest. At punta naman, ay meron nga pala ako ng sibuyas dahon, no? Yan. Tapos ito, sigarilyas. Oh, tingnan nyo naman ang bunga ng mga upo. Ayan, oh, ang liliit. Maliliit pa. Tingnan nyo naman, lawit-lawit, oh. Oh, ang dami, oh. Oh, ilan yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Siguro eight yung parte na yan. Oh, nine. Yung parte na yan, siyam na, lalaki. Hmm. Punta naman tayo sa ating kalabasa. O, ayan, kalabasa.
May mga bunga na rin. O, ayan, may mga buko. Asaan na? Ayun o, malaki. Ayan, kalabasa. Ito pa. O, ayan, tatlong puno lang yan. At syempre, ang aking mga mais. Soon, soon, uh, harvestin na natin yan. Meron din tayong talbos ng kamote, syempre, oh. At ang ating kamatis, oh, hinog na, oh, di ba? Meron din zucchini, andun sa dulo, oh, may bunga na rin. At ang ating, anong tawag dyan, rose. At ito pa, guys. May ampalaya pa din dito, oh. Kangkong. Yan. Ito pa, kangkong. Ito pa, kamatis. At ito yung likod ng aking mga Baguio beans. Oh, di ba? Tapos may maliliit na bunga ng upo. Ayan. Lalaki na rin yan. Oh, ayan. Oh. Oh, ito pa, oh, lalaki yan. At meron pa tayong kamatis dito. Oh. Meron tayong melon. Oh, melon yan. Wala pang bunga. May nagtanim tayo ng ano, tawag dyan, malunggay. Kaya lang bansot. At saka meron pa tayo dito. Oh. Patola. Oh, ayan, nalaki na rin, oh. Yan, patola. Oh, at ang aming likod. Oh, ayan. Siyempre may mga roses. Oh, ayan. At puntahan natin ang ating uh, uh, plums. Puntahan natin ang ating plums. Oh, tingnan nyo naman ha, ang dami. Ganyan ang aking garden. Oh, ayan guys, oh, tingnan nyo. Dami oh. Oh, oh, ilan yan? Ah, dami talaga niyan pag na ano. Siyam o sampu. Wow. Oh. Sitaw na mumulaklak na. Oh, ayan. Hmm, ilalim ng talong, oh. Ayan, oh, may mga bunga. Hmm, di ba? Wow. Ito nga pala guys, oh, strawberry. Oh, ayan, oh, strawberry. Oh, strawberry. Ang iba kinakain na ng ibon. Hmm. Hmm. Oh, at ito ang aking gubat.
Update ko naman kayo sa bunga ng aking plums guys. Nilagyan namin ng lambat. Kasi tingnan nyo naman. Oh, ayan. Oh, ang daming bunga oh. Nilagyan natin kasi nilalantakan ng ibon oh. Oh, napakadami oh, di ba? Oh, ayan ang bunga. Oh, ayan oh. Oh. Yan ang loob oh. Oh. Oh, di ba? At ito yung aking ano, ah, uh, anong tawag? Cherry. Siyempre wala nang bunga. At siyempre ang aking lemon. Oh, ayan ang lemon. Oh, ang daming bunga. Sawa ka sa lemon. Ito guys, mag-harvest muna tayo. Harvest natin itong dalawa. Dalawa. Harvestin natin. Ayan guys, mag-harvest tayo. Wow, oh, ang laki. Wow, eto pa. Wag na muna natin itong harvestin. Bukas na lang. Bukas na lang. Bukas na lang. Ito ang ating na-harvest. Ito guys, ito ang harvest natin oh. Ayan. Merong kamatis, Baguio beans, zucchini, at dalawang upo. Oh, very fresh. Wow. Grabe. Lalaki oh.